Dagdag pambalita, thirty thousand Muslim nagdiri-, nagdiriwang ng Edil Fitr sa Luneta. Alamin natin yan kay Kapar Cherry Light.
Alas singko ng madaling araw nagsimula ang panalangin ng mga Muslim sa Luneta. Alas siyete naman ng umaga nagsimula ang seremonya ng pasasalamat matapos ang isang buwang pag-aayuno ng Ramadan. Ayon kay Sultan Suhaili Abangon, organizer ng Edil Fitr event, isang espesyal na araw ang Edil Fitr para sa mga Muslim dahil ito ay isang taunang pagdiriwang. Karamihan sa mga dumalo ay galing sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila.
Ang Edil Fitr, every year po yun ay uh, dumarating sa mga kamusliman. Ito po yung month ng Ramadan. Kami po ay nag-ayuno every year. After thirty days or twenty-nine days, it's depends sa moon sighting. Ito po ay first time nangyari sa Pilipinas. Ang mismong nag-lead yung ating, yung aming butihing secretary, Honorable Sheikh Sabudin Abdurrahim, secretary ng N C M A.
Sinabi rin ni Abangon na mahalaga ang pagiging tapat sa panahon ng Ramadan at sa mga sumusunod na araw.
Eid Mubarak. Sana po ay uh, kung ano man ang natutunan natin sa month of Ramadan na maipamuhay mo, napakagandang buhay po dahil naging hanis ka na lahat. Hindi ka na makakapagawa ng hindi tama dahil sa takot mo sa may kapal na nag-iisang Panginoon.
Ang Edil Fitr ay isang mahalagang pagdiriwang sa Islam sa buong mundo na nagmamarka sa pagtatapos ng Ramadan, ang buwan ng pag-aayuno. Ito ay isang panahon ng kagalakan, pasasalamat at pagkakaisa. Sa araw din ng Edil Fitr. Samantala, sinabi rin ni Abango na bukod sa Edil Fitr, isang espesyal na selebrasyon para sa mga kapatirang Muslim ang Eid'l Adha ngayong Hunyo, isang pista na ipinagdiriwang sa buong mundo. Ang Luneta at ang mga karatig lugar sa Maynila ang karaniwang pinupuntahan ng mga Muslim na nais makiisa sa pagdiriwang. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.